So guys, so dito ako sa Las Vegas ngayon. Ayan, nasa Cosmopolitan po ako. Hindi muna tayo gagawa ng video kasi bakasyon muna ako guys. Saglit lang. Siguro mga 3 araw lang. Ayan, so dito tayo. Ayan ang VIP ng Cosmopolitan. So ayan guys, mamaya naman. What's up mga ka-technicians? So nandito ngayon tayo sa Cosmopolitan. So nakita niyo rito sa likod ko. Ilagay natin yung ito. So ayan, nasa floor 52 na tayo ng Cosmopolitan. So ganyan po yung itsura niya. At ano po siya guys, electronic key. So labas tayo. <clears throat> Tigas. So ayan po siya guys. Ayan. Mga pinagkainan kasi yan, kaya nandiyan dyan lang. Kukunin din yan guys. Pero malinis dito, naka-carpet pa siya. Oh. So papasok nyo, ayan, ganyan yung itsura. Tapos itatap nyo lang dito yung susi. Tapos mag-open na to. Ayan. And then, nalock nyo yan, ganyan. Automatic siya nagla-lock kasi may door lock, ano, automatic door lock guys, yan. So pagpasok nyo ganyan, ayan, ayan. So naka hot tub siya, bathtub. Tapos may shower room, ayan, glass. Tapos sa taihan, ito. Ayan. Para makita nyo lang guys kung ano yung loob ng Cosmopolitan, kaya ako pinapakita sa inyo to. So ayan, double mirror, may side mirror pa doon, ayun. Ayan. So, <laughs> intindihin nyo mga gamit namin guys, pero ayan yung itsura niyan guys. Ayan. Okay, so lalabas ulit tayo. Ayan, paglabas nyo may mirror ulit. Ayan, tapos may ano dito, TV. Huwag natin pakita yung tag dito, makaka-copyright kasi tayo eh guys pag pinakita ko yung movie. So, Spider-Man ang movie namin ngayon. Ito, dalawang kama. Ayan, meron pa doon TV ulit. <laughs> Ayan, ito yung lalagyan na ng closet or cabinet. Ito yung closet pala, sorry. Ayan. Pero hindi kami naglalagay ng ano dyan guys. Hindi kami naglalagay ng, or hindi namin hinahanger yung damit kasi saglit lang din naman kami dito, 3 days, 2 nights lang kami rito guys eh. So ayan yung itsura niya.
So, ayan yung ano, Spider-Man. Ayan guys. And then, papakita ko sa inyo yung labas. Bale guys, kung tatanungin niyo ako magkano yung ano namin dito, renta, libre lang po <laughs> yung renta namin dito. Wala po kami babayaran dito. Total nga guys, ano eh, tag dito. May libre pa kaming 350 US dollar na food. Ayan, may pagkain kami na pwede kaming libre. 300 US dollar yung free food namin guys. <laughs> Ayan. So, ayan. Convert nyo na lang guys yung 350 US dollars sa PHP or Philippine peso. Para malaman nyo kung magkano yung ano na yon guys, yung presyo. So, ayan guys, sa unahan natin, andyan dyan po yung Bellagio. Ayan, casino po yan lahat guys. Yung mga building na yan, casino yan. Ayan, itong bola na to guys. Ayan. Stadium po yan or pagka may concert sa loob, andiyan dyan po yan guys. Malaki po yan, kala nyo maliit lang yan. So sa gabi guys, papakita ko yan sa inyo. So mamaya, ayan, papakita ko lahat yan guys kung gaano kaganda ang Las Vegas. Ayan. So etong building na to ay Cosmopolitan din to, pero hati yan guys. Kung nakikita nyo, magkahati. Ayan, hati yan. Ayan. So penthouse yung sa taas, apat na penthouse, isa, dalawa, tapos tatlo, doon sa kabila yung apat. Ayan. So Paris Casino. Ayan guys. Maganda yan guys, yung Bellagio. Yung fountain nila, maganda yan guys kapag ka, ang tawag dito, naka-on guys or may show. So mamaya guys, pagka nag-on na siya or may show na siya, papakita ko sa inyo. Tignan niyo yun guys, yung bola, may ano, meron siyang show, ayan o, sa labas. O, diba? Maganda yan guys sa gabi. Ayan, makikita natin yan mamayang gabi. So, ayan. Nasa 52 floor tayo. 5207 ang number. 5207. Ayan. So mamayang gabi, uwi na rin kami. Pero bago kami umuwi, syempre guys, papakita ko sa inyo yung liwanag ng Las Vegas sa gabi. Ayan.
So, ang ganda ng ano namin, ng number, floor. 52 kasi pag pinag-plus niyo yung 52, 7. Tapos yung susunod na number, 07 din. So, 77 siya, guys. Parang ganon. Ayan. Ayan guys, ano ngayon eh, hapon. Hapon na. So, ganito yung itsura sa hapon. And then mamayang gabi, papakita ko sa inyo guys. So, ayan guys, gabi na rito at kung nakikita nyo yung fountain ng Bellagio, ayan, nakabukas na sila. Show po yan guys, show fountain. Maganda po yan, tag dito. Sa ano guys, sa unahan ka mismo. Doon ka mismo, ano doon. Kitang-kita mo talaga yung ano niya, yung galaw, tsaka yung music. Meron siya guys talaga music. Sumasabay sa music yan. So, ganyan po ang Las Vegas. Pagkatapos po ng ano guys, ng show, papakita ko sa inyo yung ibang building. Mataas po yan guys, yung sabog na yon. Yung pag sumasabog siyang ganyan, ang taas po niyan. So ayun yung ano, yung bola guys, I mean na stadium. Ayan, ganyan naman siya sa gabi. Nagbabago din yan guys. Ayan, malabo eh. Hindi siya masyadong lumilinaw.
Ayan guys. Tapos yung ibang building para makita nyo guys. Ayan. Ayan. Tingnan nyo oh. Yung Vegas, Las Vegas. Talagang gold yung kulay ng ano no. Yung pagka-building nila no. Halos gold. Ayan guys. Malayo po tayo dyan kaya kung nakita niyo sa video kasi ang lapit, parang ang lapit natin pero guys napakalayo po natin. Kung titignan niyo mabuti oh, ayan oh. Ayan. Zoom number 10 na tayo, ayan oh. Ayan. Kung nakita niyo guys, oh, liliit ng mga sasakyan. Tignan niyo pagka normal natin, ayan oh. Kaya kung nakikita niyo kung gaano kalaki yung ano nila, ayan oh, yung fountain. Ang laki. Ayan guys, yung bola. Ayan. Tapos kung nakikita niyo yung Ferris wheel dito guys, so mas malaki pa sa bola. Ayan. Oh, diba? Galing na. So, ayan guys. Bye guys.